Hello guys, usong-uso na naman ang ganitong mga handaan. Ayan, meron tayong 1 kilong manok at timpla natin ng asin. Siyempre, konting bitsin, paminta, Magic Sarap. Siyempre, pampalasa para timpla natin ng parang pang Shanghai. At siyempre, lagyan natin ng harina, itlog, at meron tayong spring onion, siyempre yung bawang at ang sibuyas. Ayan, parang Shanghai po style ang ating timplada rito para masarap ang ating chicken cordon bleu na giniling po ang gamit natin rito. So gagawa man lang tayo ng giniling na chicken, so pasarapin na natin bago natin lagyan ng palaman sa ilalim, mga idol. Ayan, kagaya niyan. Meron tayong cling wrap. Ito yung pinaka-plastic na gagamitin natin na pambalot sa ating cordon bleu. So ganyan lang, mga idol, ang style. So wag lang natin lalakihan para maganda ang kanyang pagkaluto. Siyempre para manipis lang, mas mabilis maluto. Ayan, nilagyan natin ng ham at siyempre yung dalawang hiwa ng cheese. At bibilugin lang po natin ng paganyan, mga idol. Napakasimple lang nito, napakadali lang paggagawa nito, pagtrabaho nito kung gustuhin po ninyo. At siyempre, ang ganitong recipe ay maganda po at mainam na panghanda ngayong mga Christmas party at siyempre sa ating lamisa, mga idol. So ayan, ganyan lang kasimple, kadali magbalot ng cordon bleu. Na huwag po natin masyadong lakihan para mas mabilis ang pagprito at mabilis po siya ma-frozen pag nilagay po natin siya sa freezer. At syempre, una-una ibalot po natin siya at huwag natin agad-agad bubuksan pag nabalot po natin sa plastic dahil sigurado po hindi siya mabubuo. So ang gawin natin, i-freezer natin so, siguro mga 5 oras o kaya magdamag. Kinabukasan natin kukunin na yung kagaya niyan. I-freezer na po natin yan. So nag-prepare na po tayo ng itlog, pre yung ating harina at ang ating breadcrumbs. Ayan. So yan, mga idol, galing na po ng freezer yan. Kita nyo naman, pinutol natin yung bawat dulo. At syempre, hiwain lang natin na ganyan para mapabilis ang ating pagtanggal ng ating plastic. So hindi na natin hugutin. Ganyan lang, syempre medyo matigas yan. Kaya walang problema. Ayan, kagaya niyan. So naisawsaw po muna natin doon sa ating harina. Tapos isawsaw po natin doon sa itlog. Bago natin ilagay naman dito sa breadcrumbs, mga idol. So ikot lang natin na maigi para syempre para masarap at maluto ang ating cordon bleu, mga idol. Ayan, usong-uso na naman ang ganitong mga handaan, ganitong mga magpapasko. So ayan, pag nakot na po natin sa breadcrumbs, tsaka po natin lulutuin sa kumukulong mantika. So mas maigi kung medyo i-deep fry natin ng konti para talagang lutong-luto siya. Huwag lang natin bibiglain, huwag natin lakasan yung apoy, dahan-dahan lang na medyo tama lang para hindi mabigla at hindi rin masunog ang breadcrumbs kaagad at hindi din siya kaagad iitim, idol, mga idol. So ayan, ganyan lang. Lalo na medyo frozen po yung ating chicken roll. So huwag natin biglain yung apoy. Ayan, kagaya niyan. Tarin natin ng dahan-dahan. So pag akala natin okay na at okay na sa paningin natin, so tingnan natin. Ayan, pag syempre pag luto na, ayos na. Ayan, mga idol, kagaya niyan, mga lods, kita naman napaka-quality ang ating chicken cordon bleu. So ayan, malutong. So syempre para sigurado, hiwain po natin yan bago ilagay sa lamesa kasi pangit naman po pagkatag-isa po yung ating mga bisita, di ba? Hiwain lang natin na medyo pa-slanting or padiretso, pwede po, depende na po sa inyo kung paano nyo hiwain.
So una-una, siyempre luto na po ang ating, dahil luto na po ang ating cordon bleu, ang gawin naman natin, cordon bleu sauce naman ang gagawin natin rito. Kunti lang po ang ginawa natin rito, meron tayong kalahating butter lang, ay bali 1/4 siguro to. Siyempre naglagay tayo ng harina, lagay na rin natin, ginisa natin na siya magiging pampalapot sa ating pinaka-sauce rito, mga idol. Ayan. At siyempre ang gamit lang natin rito ay kundi ang ating evap milk. Pwede rin tayo rito gumamit ng kahit anong brand ng milk, mga idol, gatas. So basta evap po. So ayan, naglagay na rin tayo ng konting paminta, konting-konti lang. At syempre haluin na haluin pa po natin. Meron tayong konting-konting chicken cubes nilagay natin. Siguro mga 1/4 lang. Sige, syempre pangit naman pagka medyo marami. So ayan, so dahil hindi masyadong malapot, pwede tayo maglagay rito ng konting cornstarch pa para matsansa natin. At syempre yung ating ginadgad na cheese or gadgaran natin ng cheese ang ating pinakasauce para lalo talagang masarap. So ayan, ganyan lang kadali gumawa, magluto ng chicken cordon bleu with white sauce, mga idol. Ayan, salamat. At sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong at ating suka rapsa, mga idol, oy order na para magagamit nyo po ngayong Kapaskuhan ang ating bagnet bagoong. Ayan, may ilagay po natin yung link sa comment section.